Health benefits sa pinakuluang dahon ng bayabas. Sakit sa dengue. Kumuha ng 10 piraso na dahon nito at pakuluan sa 5 basong tubig at ipainom sa may sakit na dengue, 3 beses sa isang araw. Mataas na kolesterol. Gamot sa allergy. Gamot sa sugat at infection dahil ang dahon ng bayabas ay nagtataglay ng antibacterial agent, tinutulungan na hindi ma-infection ang sugat. Sakit sa ngipin, sore throat, sakit sa gilagid at sakit sa lalamunan, kapag ginamit mo itong pangmomog. Kinokontrol ang blood sugar, upang maiwasan ang diabetes. Panglaban sa cancer, tumutulong upang mapababa ang tsansa ng breast cancer, oral cancer at prostate cancer. Pinapaganda ang balat, ang pag-inom sa pinakuluang dahon ng bayabas ay makakatulong maging makinis ang ating balat. Makakatulong sa pagtanggal ng mga blackheads, mag-blend ng dahon ng bayabas na may kasamang kunting tubig at ipahid upang unti-unting matanggal ang mga blackheads.